Okay, what's up mga truepaps? Another gala na naman to. It's maliligo tayo sa may Farm eight sa may um, Bulacan. Kasama sila Sir Ray, B M I Finance Family. And dito tayo mag-uumpisa sa may phase ten. Dating mini stop ngayon, Uncle, Uncle John's na. Tara pre. Uh, Labor Day ngayon, May one, twenty twenty-five. Time check. Um, sundan natin ang oras itong nasa cellphone, seven thirty-six A M. Ang layo natin, twenty-seven minutes. Expected time of arrival, eight two A M, nine point one kilometers kung dadaan tayo dito sa ano, Santa Maria, Bulacan. Ang daan natin ito, kay Pian ba? Ay hindi, sa may Saint Joseph, sa may simbahan. Tumbok, tapos parang pabigti yata to. Uh, lapit lang naman to. Summer outing namin sa trabaho namin. Ganun talaga, every ano yan, every Labor Day, May one. <clears throat> Okay, Q C C. Baka marinig yung sound trip natin. Copyrighted yan, sigurado yan. Hindi ko na set sa ano eh. eight point nine kilometers na lang mga tropa. Sira kasi yung ano natin, odometer sa Honda Click. Walang sampung kilometro yung layo mula rito. Bali yung ano natin dito, naka-reserve naman na tayo. Private pool to. Ah, private pool ba? Parang public din yata, pero maliit lang. Go that shit, go that shit. Okay, dito na tayo sa Harmony. Wala na tayo sa Bagong Silang simula nung dumaan tayo sa tulay, mga tropa. Ay, alalay lang tayo mga tropa. Nga pala. Kasama nga pala natin ang aking anak, si Adi. Saan ba si Adi? Hindi kita eh. Ayun. <laughs> Hello, Deng. Ayaw sumama ni Kuya eh.
Hold up, throw that pussy, make a strip. Throw that pussy on the dick.
Kuya Abaddon.
She got COVID and she sick. I still smash cause she fit. Club Godzilla, I ain't playing. I just got this dick, I'm laying. I check all of my D Ms. Yeah, I fuck all of my fans. Throw that dick on his feet. Throw that dick on his feet. Pop a perk, watch it twerk like you see. Let me see. Hey, if you a bad bitch, make it clap on a bad bitch like ooh, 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 ooh.
So that Hindi ko makita sila parang Remark ah. <clears throat> Hindi titik yung nalaglag. Sila Sir Remark, sir. Sila Sir Remark. Nasa likod? Nasa likod? Hindi ko naman nakita ang nag-overtake sa akin eh. Baka nasa likod ko. Antay-antay lang natin. Wa meeting here. Putang ina pati. Okay, pagka tumbok nyo rito sa Dali, bago lang tong Dali to na to eh. Kakanan kayo. Kulit ng Dali, no? Kung saan saan umuusbong parang kabuti. Wa meeting here. Wa meeting here. Wa meeting here. Wa meeting here.
Take the next right. Tapos dire-diretso yan, tatagos tayo ng ano, yung sa may crossing. Pag nagra-right tayo, panorte, dito lagi ang daan. It's either left or right. Let's do it one more time.
Dito tayo. <clears throat> Diretso tayo dito. Yung pakaliwa, paano na yan? Panorte na. Ah, uh, ano, sa San Miguel, ayan, basta panorte. Anda. Pakanan, papunta Lobo. Yung padiretso, papunta Bigas, ayan. Big Cake. Tayo. Ang araw. Good morning. Kahit bagsak tayo last month. May one nga pala ulit ngayon, uh, Labor Day. Kaya may summer outing tayo. Okay, layo natin mga tropa, five point six kilometers. Halos ano na lang. Lapit na lang to. eight two A M nandun na tayo. Tapos, fifteen minutes na lang daw sabi dito sa Google Map. Pero kung mabilis tayo, aabot pa to ng mga ano lang, twelve minutes. Pero syempre, alalay lang tayo. May mga chikiting tayong angkas sa likod. Dito kami dati ni parang Remark pumasok para mag-repo yan. Diyan sa baba. Nakuha naman namin yung unit.
Pistang Bayan twenty twenty-five. Ito, Sarmiento Cemetery yata to. Kung di ako nagkakamali. Ah, San Jose Cemetery. Yung Sarmiento yata yung kasunod. Tapos yung nirepo namin, taga dyan sa gasoline station na madadaanan natin sa kanan. Eto, yung P T T. Go! Go, go! Babali yung Google Map natin. Ganito lagi ito. Maano sa may-ari. Sarado na yung kinainan namin. Ito yung kanto dati kainan yan. Siguro lumipat. Dito tayo nag-umpisa dati sa Robinson na to, Easy Mart. Nung nag-vlog tayo papuntang Ipo Dam. Tapos dito rin tayo dumaan. Dire-diretso lang naman to. Nung nag-skip trip tayo nung nakaraan, dito tayo galing. Eh. Naghahanap kami ng account. <laughs> Mga account pag nagsisitago, dito na pupunta. Barangay Yakal. Francisco Home. Yes, sir, boy. Oh, sir, boy. <clears throat> Nahuhuli yung Google Map natin, oh. Baliw. three point six kilometers na lang mga truepaps. Time check, seven fifty-two A M. Expected time of arrival, eight two A M pa rin. Tapos kaliwa tayo rito. Pwede naman kumanan, sabi ni Google Map, pero dito tayo sa kaliwa. Padaan na tayo dito dati. Ligaw pa ako rito. Sa kanan natin, tapos kaliwa agad. Ay! Tama ba? Mali, mali, mali. Lagpas, lagpas. Diyan tayo. Nahuhuli yung Google Map ko. Baliw tong Google Map ko eh. Ayun. Dito rin ako naligaw nun dahil dito sa cellphone na to eh. Nahuhuli kasi. Hmm, tulad niyan, no.
Tapos kakaliwa tayo dito mga tropa. Time check, eight oh one, ah, seven fifty-five A M. Ito kay Pia na to eh. Tama ba? Ah, tama nga. Kay Pian Road na to. Ay, doon din tayo dumaan nung nakaraan. Nung pumunta tayo sa grotto ng Our Lady of Mercy ba yun? Sa may Santa Maria, Bulacan. Nagsimba lang kami ng asawa ko nung Good Friday. Pagkanan natin dito, lilikuan pa ba? Oh, three hundred fifty meters sa kanan. Kulit ng saddlebag niya, ang liit. Parang lalagyanan lang ng makeup ni Missus yan, ah. <laughs> Pouch bag. Ang kanan tayo dito, one point nine kilometers. Almost ano na lang, two kilometers. Laki ng humps, oh. Pero smooth daanan.
Babalik yung Google Map. Nilihis ang daan eh. Pupunta ako sa kabilang kalye. Ulit. Papunta yun. Nasa ano ako, diyan ako nalilito maggamit itong cellphone na to. Nasa kabilang kalye ako eh. Umiikot yung Google Map natin mga paps. Kaya kanina na ano tayo. Umiikot pa. Babaliw yung Google Map ko. O yung cellphone natin. Yung Google Map okay yan. Cellphone ko lang talaga yung ano, nababaliw. Saan saan na ako dinadala. Ito na, eight Farm. eight hundred meters na lang mga tropa. Dito na tayo sa patutunguhan natin na eight Farm.
Medyo rough road na tayo rito mga truepaps. Then ang layo, two hundred fifty meters away. Ibig sabihin na uh, one-fourth na lang ng ano. Okay, dito na tayo. Cut. Ano, ano? Dito ako dinala eh. Ah, okay. Baka ano. Tara, balik tayo. Nag-arrive na tayo mga truepaps, eight two A M sakto. Pak. Yan. Kaso mukhang sinobrahan ko eh. <laughs> Sinundan ko lang din yung Google Map. <laughs> Tara, tara, tara. Ah, balik tayo. Lo, lo, lo. Yung chuchu, kawawa naman. Para kung sakali papunta kayo, alam nyo rin kung paano magkamali. Ah, to, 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 to. Mukhang eto na. Ah, park muna tayo. Ah. You have reached your destination. Ito pala. Konti lang. Okay, cut. Please contact reception daw, sabi. Baba ka muna, Deng. Cut. Kontakin na namin yung reception. twenty-seven minutes yung tagal ng biyahe natin mula phase ten. Cut. Hello, Deng. <laughs>